Okay, kids, ang laro natin ngayon ay Tumbang Preso Challenge. Kailangan nyo lang patamaan yung bolang yun sa likod. Kung sino makakatama, kakain. Hanggat walang nakakatamang sunod, pwedeng kumain ng kumain diretso ha. Okay, sige, game. Game, begin! Go, Toto! Ah, tama na, diyan ka na lang. Hopya! Sala! Ate, go! Bilisan nyo! Dali, sunod-sunod na. Dali! Oh! Ah, balik ka, balik ka, dali! Balik mo dyan, bunso! Game! Woohoo! Ah! Hey! Balik sa pila! Alex!
Uy, Jory, daw ako yung taas, baka malag.
1, 2, 3, go! Oh! Woo! Oh, makatama si Gilo! Gilo, alis ka dyan!
Sophia, dito ka sa likod.
Nasaan ang nakain? Ba't wala dito yung nakain?
Si Jaren! Nakain. Mama! Go!
Dali!
Dali, Jaren!
Dali, Tata! Go, Tata! Go, Tata! Tira! Woo! Kain, bunso! Sophia, go! Ay! Ayos, ayos! Oh, Sophia, go! One, two, go! Ah, taas! Woo! Oh, layo! Diretso! Gay! Sige, bunso, kain na kain! Woohoo! Diretso, dali! Nawawala sa pila. Game! Oh, layo! <laughs> Woo! Busog na si Gilo! Dalian niyo! Ay, Nene, pila ulit! Oh, tama!
Go, Ranger!
Ayusin niyo! Bunso, pila ka na! Dali, may taya na ulit. Kuya Mokong na!
Taas!
Oh, ikaw, tira na!
Angelo, tira na ulit! Alex!
Robert, isin mo muna.
Ang galing na Althea.
Game! Tumira ka na! Oh, game! Oh, sala! Si Gilo, si Gilo! 1, 2, 3, go! Oh, sala! Go! Woo! Go, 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 go! Ano na? Liit naman yan.
Ang sakit kaya.
Go, go! Dali! Sala! Sino sunod? Woo! Oh, taas! Baba, babae! Woo! Layo! Ah, muntik na! Ay! Next! Si Gilo! Oh, Gilo, Gilo! Si Gilo! Go! Woo!
Oh, Nana, ikaw na. Lapit-lapit ang konti. Ah, sala! Go, Daya! Ah! Ayos, ayos!
Tigil na! Yan, tapay!
Yan, ako natapon na.
Sarap.
Ay, Althea, alis ka dyan.
Mama, natinik na ako.
Go! Ah, layo! <laughs> Woo! Layo!
Aray ko.
Ah, muntik na! Ah! <laughs> Binato lang pa! Ah! Dali, kain, kain! Jilo! Lapad, Jilo! 1, 2, 3, go! Sala! Tama ka? Tama ka! Sophia! Ah! Hindi makatama si Nene! Ah! Ang galing ni Althea! Wala pa sablay! Busog na si Thea!
Meron na. Ha?
Go! Jilo, alis ka dyan!
Sophia, alis dyan! Pamataw si Sophia, doon ako tayo.
Go! Oh, layo! Lipad ang tsinelas! <laughs> Woo! Ah! <laughs> Binato na. Woo! Ayos, ayos ang bola! Ayos ang bola!
Ay, yung bola ni Jared pa aking tsinela.
Nene. Pag tumira ka, malapit-lapit ka ha.
Lia!
Be.
Be.
Diyan sa pila.
Lagi naman nakakatawa!
Game! Ay, yung ulo mo. Sala!
Angelo!
Ah, Toto, ikaw na, Toto! Toto! 1, 2, 3. Go! Ah, sala! Si ate! Ah, 1, 2, 3. Tira na! Ah, sala pa rin. Lalapit na! Ah, <laughs> sala pa rin. Lalapit na.
Tang ano sana all.
Dali!
Sana all.
Taya, go! Oh, sala na si Althea ngayon ah.
Sakit ng paa.
Bitin! Ah! <laughs>
Ang layo.
Oh, tumalon! <laughs>
Nara? Aray ko.
Ah, wala! Ah! Sayang natakpan ng buhok na Angel. <laughs> Game!
Mama ko, na kain.
Ah, si Jilo! <clears throat>
Dali ka mo ko. Sayang yung juice na tapon.
Ah, si Jilo, si Jilo. Oo nga. Dali, Tato! Tato, si Tato! Ah, si ate, hindi makatama. Lapit na. Ah! Aalis kayo. Ba si Jilo hindi tumira?
Tumira.
Ah, tumira na ka. Gay.
Kukuha pa kang tigma pa yun.
Oh!
Hoy, Shane!
Ah! Okay na yun. Tinamaan naman.
Kuya mo ko, andito ka.
Oh, sayang.
Ah, sayang.
Isa pa, Angel.
Tama na sa akin kay Ate Angel.
Bunso, baka tama ka dyan. Ay, sayang.
Hindi nga kayo ng tinapay.
Ay, bitin.
Ang galing ni
Ah! <laughs>
Mama, matatawa.
Ay, Tata, alis ka dyan. <laughs> Ay, na, Tata, tira. Nene, lumapit ka na doon. Oh, sala pa rin, Toto.
Ako lang kukuha ng tinapay.
Si ate. Ay, anta. <laughs> Ang binatuloy bata. <laughs>
Masakit ang paa ko. Ang gabok.
Aba?
Gabok.
Dali, ang gabok na.
Lagat na iba to. Ba't na sagad kayo? Pagkakakuha ng tinapay.
<laughs> Oh. <clears throat>
Basag na siya.
Busog na, mga nakatira. Mga nakapagpatama. Woo! <laughs> Game. Yeah. Nagkawala na ng tsinelas. Oh, Toto, game.
Go, Shane! Kain lang.
Toto, Toto, mababa lang ang tira, Toto. Mababa. Babaan mo, ganyan. Ay, sala, layo. <laughs> Ate. Ah! Nakatama din sa wakas. <laughs> Ngiti-ngiti eh. Kain. <laughs> Bilisan mo. Oh, Gino, anong nangyari na sa iyo? Shh, dali. Nene, kumain ka na. Dalian mo.
Toto!
Siya, naglaro na yung isang iyon. Oh!
Ang galing. Ayusin mo sa Pia yun. Ang galing na Alexa.
Naubos na yung juice.
Oo.
Ang galing ni Althea.
Ay, Althea. Tiya, Mape, maubos na yung juice.
Oo nga.
Umalis kayo dyan!
Go!
Tuto, umalis ka dyan!
Bukha mo. Go! Woo!
Lakad.
Oh! Ay, sayang! Ah! Ah! <laughs> Ah! Wala makatawa. Ang layo ng tsinelas ng isa. <laughs> Toto, alas! Toto! Oh, sala na naman, Toto!
Wala nang juice. Ang dami pa na rin, oh.
Oh, sala!
Wala na juice.
Oh, sala!
Tiya Mape, wala na juice.
Tama. Ha?
Hindi na may tuto.
Oh, sala!
Mama, mama, magpay ka muna.
Oh, sala.
Magpaypay ka muna.
Oh! Cool, layo! <laughs> Let's go! Oh, yan, okay na yan, Angel!
Ayos na.
Napagalaw naman ang bola. Okay.
Wala na ako nakain tama.
Oh, kain ka, kain. Kuha na isa. Ah, sala.
Angela, ikaw na titira.
Okay, Gila, ikaw na, Toto. Toto. Go, Toto.
Ang putek.
Ha?
Ang putek.
O sige. Ang layo mo. 1, 2, 3, go! Oh! Okay na, kain na. Ate, go. 1, 2, 3, go! Ay, ang taas! Oh, galing talaga ni Althea. Ang galing ni Althea.
Hindi dyan. Doon naman. Ano, Angela?
Bunso, alis ka dyan. Sala!
Uy, Aliyah.
Woo! Oh, muntik na, nabitin.
Ate Angel, ano?
<laughs> Bunso, alis ka dyan.
Ate Angel, ano? Dito naman talaga ako.
Ano?
Dito ka ha. Dito talaga ako.
Game.
Kumain ako doon.
Oh, kisig. Parang nag-softball eh.
Uy, ano?
Bola, bola.
Di ba nga? Kami naglilig dito, di ba?
Oh, game, game. Angela, alis ka dyan.
Uy, wag dyan, malapit dyan.
Oh, game. Ah, <laughs> ang layo, sinipat pa. <laughs> Oh! Go! Game. Oh, sala. Sayang. Sino na next? Jilo, ikaw na, Jilo. Ah, game. Lapit. Ah, galing!
Ay, Sophia, ayusin mo.
Ah.
Sorry. Hindi na ako kukuha. Busog na ako.
Kain, kain.
Kain.
Game. Ate, game. Okay, 1, 2, 3. Ang taas. <laughs> Ang taas tumira. Oh.
Mama, pakuha na.
Alex, ikaw na.
Sunod, sunod!
Alex, ayusin mo.
Game.
Ikaw na.
Ah! <laughs> Paano na ba ito? <laughs>
Busog na busog na ako.
Ang layo na ng bola. Ay, muntik na.
Ako nagabusog na.
<laughs> Swerte yung mga busog na busog na. Ah, Jila, ikaw.
Wala, di pa. Tiya, di pa ako nakakain.
Hindi ka pa ganun kakakain.
Mamaya. Hindi na ako makakain.
Game.
Tutulog ko.
Oh, sala. Siya, si Jila, naglaro na.
Alex, sulat na lang ng ano, pandesal.
<laughs> Ah, sala pa rin si Nene. Ah, sala. Oh, sala. Okay, sala.
Ang gabo. Ikaw nga. Wala lang sa kanya.
Ay, hindi talaga makatama si Elia. Yo, sa pool.
Ah, game, game. Oh!